Buhi pa man ning tawhana. Hmm, nakuyapan man daw ni. Pero wala gyud patya diretso sa Ginoo. Kay mosugot mo sa dili, daghan gyud gipahisalaag aning tawhana. Kay ang iyang teaching dili subay sa Biblia.
Isang nagpakilalang mangangaral daw gamit ang Bible na tulad sa ibang sekta ay Bible alone lang. Na ayon sa kanya, swerte si Father Darwin dahil hanggang ngayon.
Buhi pa man ning tawhana. Hmm, nakuyapan man daw ni. Pero wala gyud patya diretso sa Ginoo.
At nakimarites itong si Mister Edmundo Pilapil. Eh, may pagkakataon daw umano na nawala ng malay si Father Darwin, pero swerte, buhay pa hanggang ngayon. Siya po'y si Mister Edmundo Pilapil ng sektang imbento ng tao.
Buhi pa man ning tawhana. Hmm, nakuyapan man daw ni. Pero wala gyud patya diretso sa Ginoo.
Yung pangalan, The Chosen Stones Ministries Incorporated.
Kay mosugot mo sa dili, daghan gyud gipahisalaag aning tawhana. Kay ang iyang teaching dili.
Naku, sa uh, sektang yan, na ayon sa kanya, Bible alone lang. Isan kayo mabasa yung The Chosen Stones Ministries Incorporated? Eh, walang pagkakaiba sa mga sektang tatag lamang ng tao. Ating uh, tatalakayin ito. Samahan ninyo ako. Kumusta? Muli ito inyong lingkod, Wendell Talibo, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At nakita ko itong video ni Mister Edmundo Pilapil na at uh, mag uh, sagawa tayo ng reaction video sa kanyang pahayag na nauna niyang Cebuano ito. Sabi niya na hanggang ngayon buhay pa daw si Father Darwin.
Buhi pa man ning tawhana. Hmm, nakuyapan man daw ni. Pero wala gyud patya diretso sa Ginoo. Kay mosugot mo sa dili, daghan gyud gipahisalaag aning tawhana. Kay ang iyang teaching subay. Buhi pa man ning tawhana. Hmm, nakuyapan man
Yan. Gigil na gigil talaga si Mister Uh, Edmundo Pilapil, no? Ng siktang may S E C registration pa, certificate number pa, A one nine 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 zero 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 one seven. Ang registration sa kaniyang the, sa kanilang sektang The Chosen Stones Ministries Incorporated. O, sige nga, kung Bible alone kayo, saan mabasa ang The Chosen Stones Ministries Incorporated?
Oh, asa na yung sa ninyo? Bible alone lang. Ha? Mister Pilapil, ito ang kanyang uh, pahayag. Cebuano ito, mga kapatid. Isasali natin ng uh, Tagalog sa di makaunawa, ha? Ito.
Mahigugmaon jud kayo ang Dios ba? Ngano? Buhi pa man ni tawhana.
Oh, so, uh, yun ang kanyang kumuha siya ng picture ni Father Darwin na galing sa sa medical check-up, no? Na uh, kapag uh, mamahal talaga, mapagmahal talaga ang Diyos dahil sabi niya, buhay pa ang taong ito.
Hmm, nakuyapan man daw ni.
Nawalan daw ng malay, nakimarites talaga ito si Mister Pilapil. Ha? Ang marites mo talaga, ha?
Pero wala gyud patya diretso
Oh, pero di pinatay ng Diyos.
sa Ginoo. Ngano?
Bakit daw?
Tungod kay gitagaan siya og chance.
Binigyan daw ng Diyos si Father Darwin ng chance. Di mo ba yan naisip, Mister Uh, Pilapil, at sa buong pamilya mo, na hanggang ngayon buhay pa kayo dahil binigyan din kayo ng chance ng Panginoon para iwanan yung mga siktang tatag lamang ng tao. Ah? Halimbawa, kung sasabihin mo, Mister Pilapil, no, kung sasabihin mo, dapat ang nakasulat sa Biblia lamang ang ating paniniwalaan. Di ba ba? Yon kasi ang uh, gusto nila, letra por letrang mabasa. Oh, so, ngayon, ang tanong, uh, bakit, di ba, sa pakita natin ang uh, picture itong Mister Uh, Pilapil na to. Ah? Pakita natin ito. Eh, ha? Sandali. Okay. Ito, pakita natin. Yung pangalan ng sikta niya. Ano yung pangalan sikta? Kung sasabihin nilang Bible alone lang. Ito, ang pangalan ng sikta nila. The Chosen Stones Ministries Incorporated. May S E C registration. Purok uh, Kambanugoy, Asuncion. Oh. So, dami namang mga siktang na itatag diyan, lalo na sa Davao de Oro, no? Ang dami na ngayon mga siktang tatag lamang ng tao. Oh. So, balik natin sa kanya. Kung ang argumento mo dapat ang sundin nasa Biblia, ah, sige, aber, yung pangalang The Chosen Stones. Ang daming bato pala nito.
The Chosen Stones Ministries Incorporated, saan niya sa Biblia? Di lang yan. Kung di kayo nangungopya sa aral ng Simbahang Katoliko, di po ba nagsagawa kayo ng Christmas party? O sige, aber, saan sa Biblia, Mister Pilapil, na may Christmas party tulad sa ginawa niyong exchange gift? Kung sasabihin niyo, dapat nakasulat sa Biblia lang. At hindi lang yan. Kung tingnan natin ang iba pang larawan nitong si Mister Eh, sabi niya, Bible alone lang daw. Dapat nakasulat sa Bible. Oo. Eto, makita natin. Abay, napansin niyo ba napansin ko? Oh, ba't may tato ka? Kung Biblia lang ang ah, dapat sundin, Mister Pilapil. Tanong, ba't may tato ka? Di mo ba alam ang nakasulat sa Biblia kaugnay sa tato? Paki-research naman sa Leviticus Kapitulo nineteen, versikulo twenty-eight. O, saan ang sinabi niya dapat Bible alone lang? Okay, tuloy natin siya. Ha?
Nga tuliro niya ang iyahang
Binigyan daw ng pagkakataon si Father Darwin ayon kay Mister Pilapil na ituwid ang kanyang buhay.
kinabuhi. Kay mosugot mo sa dili,
Dahil uh, sang-ayon man kayo o hindi, ayon kay Mister Pilapil,
daghan gyud gipahisalaag aning tawhana.
oh, da, ang dami daw umanong nailigaw ni Father Darwin. Daghan gyud, no? Daghan gyud daw na mga uh, tao nga naligaw. Baliktad siguro, Mister Pilapil, napakabaliktad. Ang inyong sikta, daghang nailigaw nga mga tao. Ngano? Nganong gipili man ninyo ang tinukod lag tao? O sige, but pinili mo yung tatag lamang ng tao. The true church founded by Jesus Christ must be unbroken line of succession. O sige nga, kung kayo ang may kaugnayan sa ating Panginoong Hesu Kristo mula nang naitatag siya, paano mo sagutin? Sa taong four hundred Anno Domini, Mister Pilapil, sinong kasamang ituro na kasama ninyo? Sa taong two hundred Anno Domini, ang tanong, Mister Pilapil, meron na bang siktang tinatawag The Chosen Stones Ministries Incorporated?
Di lang yan. Di lang yan. Di po ba? Ah, Bible alone kayo. Nang nagsagawa kayo ng Christmas party, anong kalendaryo ang sinunod ninyo? Gregorian calendar. Sino po ba nagdeklara ng Gregorian calendar, Mister Ah, Pilapil? Di po ba ang simbahang Katoliko? Tanong, bakit nangungopia kayo? Kung para sa inyo, Bible alone lang. Abay, isip-isip naman pag may time, ha? Okay, tuloy natin.
Kay ang iyang teaching dili subay sa Biblia.
Oh, yung aral umano ni Father Darwin hindi nakabatay sa Biblia. Excuse me po, Mister Uh, Pilapil. Ang Catholic, we are not Bible alone. Ang batayan ng aming pagtuturo, maliban sa Biblia na produkto ng simbahan, kung tingnan natin ang aklat na ang pamagat, Roman Catholicism, written by Loren Bittner, na napaka-anti-Catholic, may bahagi sa page one hundred two, the Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from her. Ang Protestante, kahit kayo, wala kayong sariling Biblia dahil yung King James Version, Biblia yan ng Anglican Church. Nakibasa lang kayo at dahil sa maling interpretasyon nung nagtatag ng sekta na yan, eh ang resulta, Mister Pilapil, <laughs> ah, yon, nakabuo ng bagong sekta, walang kapagkakaiba kay Quiboloy. Oh, lalo na pag hmm, kasunduan na. Okay, tuloy natin.
Meaning dili subay sa pulong sa Ginoo.
Oh, hindi umano nakabatay sa salita ng Panginoon. Tanong, sige nga, saan mabasa ang salitang Bible alone? Yung tinatawag sola scriptura, Biblia lamang. Wala kang mabasa niyan, Mister Pilapil. Yung mga aral na kopya-kopya lang galing kay Martin Luther, walang mabasa yan. At dahil sa Bible alone, ang simbahang Katoliko, di tayo Bible alone. Meron tayong magisterium, teaching authority. Kaya nga, San Juan twenty-one seventeen, sabi ng, ni, ng ating Panginoon Hesus Kristo kay San Pedro, feed my sheep. Ano po bang ibig sabihin? Feed my sheep. Jeremiah chapter three verse fifteen, I will give you a pastor with all my heart, and they will feed you with knowledge and doctrine. So, they will feed you with knowledge and doctrine. Kaya, the pillar and foundation of the Church, uh, the, the truth is the church according to First Timothy chapter five, uh, chapter three verse fifteen. At anong sabi ng ating Panginoong Hesus sa Lucas Kapitulo ten sixteen, ang nakinig sa inyo'y nakinig sa akin. Ang nakinig sa akin, nakinig sa Ama na nagpadala sa akin. Ang problema, tulad sa siktang inaniban ni Mister Pilapil, di nakinig sa tunay na iglesia. Kaya nakipagkumpetensya, basta lang nakabasa ng Biblia, tulad sa kay Quiboloy, kay uh, Pastor uh, Rod Cubos, at iba pang mga sikta, na itong mga sikta, mga kapatid, natatag lamang ng tao, walang layunin, walang ibang layunin, kundi ang katuparan sa unang Juan Kapitulo two, eighteen, nineteen, nandito na ngayon ang mga Antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin. Yun. Katuparan San Mateo Kapitulo twenty-four, twenty-four. Katuparan sa ikalawang Korento Kapitulo eleven, versikulo dose hanggang quinse. Okay, tuloy natin.
Mao nang daghan ang nahisalaag. Mao na nga kamo
Tama, ang daming, dami talagang mga uh, kapatid natin sa paglabas dito mga siktang tatag lamang ng tao dahil sa first one thousand years, ha, mga kapatid, walang ibang sect, walang ibang iglesia na nasa daigdig kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Etong mga siktang inaniban ngayon nila, ibago lang yan, no? At nagmula ni Martin Luther hanggang dumami. At walang pagkakaiba kay Pastor Apollo Quiboloy na nagtuturong Bible alone. O anong resulta sa Bible alone? O. Iba-iba ang aral, no? Pero kung dapat ang mga aral ninyo ay nakasulat sa Biblia, eh, ang tanong natin, nag-Christmas party kayo. <laughs> Isip-isip naman kayo kung di kayo nangungopya sa simbahan Katoliko. Sige nga, saan mabasa sa Biblia na, na dapat mag-Christmas party? Na ipinakita nating picture. Ha? Asan mabasa yan? Okay, tuloy natin.
mga Katoliko, ang ako gyung masulti sa inyo ha, basa mog Bible.
Yes, nagbasa kami ng Biblia. Ang mga Katoliko, lalo na sa araw-araw na pagsisimba, first reading, Salmo, second reading, and Gospel. At ang sabi ni San Jeronimo, ignorance of the Bible is ignorance of Christ.
Ngunit ang ibang sekta kasi, nagbabasa sila ng Biblia, merong sariling interpretasyon ng Biblia, kaya nakabuo ng sariling iglesia. Lulan, ah, lalo na, isa na dyan yung The, The Chosen Stones Ministries Incorporated, na ang akala nila nasa Bible yan. Imbento lang yan sa nagbasa sa Biblia. Tuloy natin.
Basa gyud, dili sa pagkanang reject sa inyong faith. At
Oh. Ah, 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 sabi niya, magbasa talaga kayo sa Biblia. Hindi na uh, sa pag-reject ng inyong pananampalataya. Hindi nga ba? Di nyo ba nireject ang pananampalataya ng Katoliko dahil lang nagbasa kayo ng Biblia? Eh, bakit umanib kayo sa sektang tatag lamang ng tao? Isip-isip naman ha, pag may time. Kaya mga kapatid, ulitin natin. Daming mga kapatid tulad ni Mister Edmundo Pilapil na ang akala yung inaniban nila ay tama na. Pero kita naman natin, may S E C registration pa. Eh, sino ang founder? Dahil mula pa noon, sa ah, panahon ng Spanish, pag magparehistro ka sa Espanya, pag magparehistro ka nang sila'y namuno dito sa Pilipinas, pag magparehistro ka ng sekta, abay, kailangan maglagda yung tagapagtatag. Kaya sa Artículos de Incorporación para por cuatro, nakasulat yan. Que los fundadores de esta asociación. O, ngayon, sa paglagda ninyo sa S E C registration ninyo, sa sektang The Chosen Stones Ministries Incorporated, na may S E C registration, uh, registration number A one nine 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 zero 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 one seven. Tanong, sino ang founder? Research naman pag may time. Bakit mas lalong pinili ninyo ang tatag ng tao kaysa tatag ng ating Panginoong Hesus, ang Simbahang Katoliko? Okay, so sa pagkakataong ito, pasok.